Ang mundo ay nababalot ng kadiliman. Nakabantay ka ba sa mga palatandaang ito o natutulog ka pa rin habang ang kasaysayan ay umaabot sa kanyang wakas? Sa mga masukal na araw ng pagkakaalipin sa Babilonya, nakita ni Daniel ang mga pangitaing hindi niya maiintindihan. Ang mga hiwaga na ito ay nakatakda para sa huling henerasyon, ang aming henerasyon. Ngayon, sa gitna ng mga krisis na sumusunod-sunod, binubuksan na ng Diyos ang mga selyo ng propesiya. Mula sa mga lumang kasulatan ng Mesopotamia, tumingala si Daniel sa mga pangitaing lampas sa kanyang panahon. Nakita niya ang mga mababangis na hayop na kumakatawan sa mga imperyo na darating pa. Bawat bisyon ay tila puzzle na walang solusyon. Bawat simbolo ay misteryong nakaselyo. Ngunit ang Panginoon ay nagsabi sa kanya, "Pero ikaw, Daniel, itago mo ang mga salitang ito at seluhan mo ang aklat hanggang sa panahon ng wakas." Dalawang libong taon ang lumipas mula nang mabihag ang Israel. Dalawang milenyo ng pagkakahasik sa iba't ibang bansa, ng pag-iyak sa tabi ng mga ilog ng Babilonya. Walang makakaisip na babalik pa ang bayang ito sa kanilang lupang pangako. Ngunit noong nineteen forty-eight, sa isang araw na hindi makakalimutan, muling nabuo ang Israel. Hindi lang simpleng pagbabalik, kundi isang himala na tumugma sa eksaktong propesiya ni Ezekiel. Sa ngayon, habang binabasa mo ang mga salitang ito, ang mga pari ng Israel ay naghahanda na para sa pangatlong templo. Hindi ito alamat o pangarap. Ito ay kasalukuyang realidad na nangyayari sa Jerusalem. Ang Institute ng Templo ay tapos na ang lahat ng kagamitan para sa serbisyo. Ang mga pulang baka na walang kapintasan ay narito na, dinala mula sa Texas. Lahat ng detalye ng lumang tipan ay sinusundan ng eksakto. Ngunit ang tanong na dapat magtakot sa ating mga puso ay hindi kung matutupad ba ang mga propesiyang ito. Ang tanong ay, handang-handa ka na ba sa bagyo na paparating? Ang pitong palatandaan ng wakas ay nagsisimula ng magpakita at ang oras ng awa ay malapit ng magtapos. Sino sa atin ang makikinig sa babala ng propeta bago pa tumunog ang huling trumpeta? Sa mga unang siglo ng Kristyanismo, walang makakaintindi sa mga salitang ito ni Daniel. Paano magiging posible na ang buong mundo ay makakakita ng dalawang saksi na mamamatay sa Jerusalem? Paano makikita ng lahat ng tao sa mundo ang mga pangyayaring ito ng sabay-sabay? Ngunit ngayon, sa panahon ng internet at social media, nakikita natin kung paano ito mangyayari. Ang teknolohiyang ito ay hindi nagkakamali, eksaktong tumugma sa mga propesiya. Ang unang palatandaan ay nagsisimula sa kasunduan na pagtitibayin ng Antikristo kay Israel. Pitong taon na makakasayang kasunduan na magdudulot ng kapayapaan sa Gitnang Silangan, Sa loob ng tatlong taon at kalahati, masasaya ang mga tao dahil sa wakas ay may kapayapaan na. Ngunit sa gitna ng pitong taon, biglang magbabago ang lahat. Ang taong ito na naging tagapagligtas ay magpapakita ng kanyang tunay na kulay. Nakahanda na ang lahat para sa pagtatayo ng templo. Ang mga Hudyo ay may detalyadong plano para dito, at ang mundo ay naghihintay lang ng tamang panahon. Ang mga pari ay nagsasanay na araw-araw, ginagaya ang mga ritual na ginagawa sa lumang tipan. Ang mga kagamitang ginto at pilak ay handa na. Ang altar ay gawa na. Lahat ng ito ay hindi nagkakamali sa mga detalyeng nakalagay sa Biblia. Habang ang mga tao ay nagtitiwala sa makabagong teknolohiya at agham, hindi nila napapansin na ang mga pangyayaring ito ay bahagi ng mas malaking plano. Ang pagdami ng kaalaman na binanggit ni Daniel ay nangyayari na ngayon. Sa loob ng ilang dekada, mas marami tayong natutuhan kaysa sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Ngunit kasama ng kaalamang ito ay dumating din ang panganib na hindi natin inaasahan. Kung nagiging intrigado ka na sa mga nabanggit ko, mag-subscribe sa channel. Marami pa tayong tuklasin na nakatagong katotohanan sa kasaysayang ito na kailangan mong malaman. Ang susunod na mga palatandaan ay mas nakakabahala pa at kailangan mong marinig ang lahat bago pa tumunog ang huling trompeta. Biglang nagbago ang lahat noong nineteen sixty-seven. Sa loob lang ng anim na araw, nakamit ng Israel ang Jerusalem mula sa mga Arabo. Hindi ito ordinaryong digmaan. Ito ay himala na walang ibang maihahambing sa kasaysayan. Tatlong bansa na mas malaki at mas malakas ay natalo ng maliit na Israel. Ang mga propesiya ni Jesus tungkol sa Jerusalem ay nagsimula ng matupad. Ang Jerusalem ay malalapagan ng mga Hentil hanggang sa matapos ang panahon ng mga Hentil. Akyat sa Temple Mount ngayon, nakatayo ang Dome of the Rock, ang banal na lugar ng mga Muslim. Ngunit ang mga arkeologo ay natuklasan na ang eksaktong lugar ng dating templo ay hindi doon. Maaaring magpatayo ng bagong templo nang hindi ginugulo ang mosque ng mga Muslim. Ito ay solusyong hindi naisip ng mga tao dati, ngunit ngayon ay nagiging posible na. Ang Diyos ay naghahanda ng paraan para sa kanyang mga plano. Noong twenty twenty, nang kumalat ang pandemya sa buong mundo, nakita natin kung paano ang isang global crisis ay makakagulo sa lahat. Nakita natin kung paano ang mga tao ay handang sumunod sa mga bagong patakaran para sa kanilang kaligtasan. Nakita natin kung paano ang teknolohiya ay ginamit para sa pagbabantay sa mga tao. Lahat ng ito ay preview lamang ng mas malaking pangyayari na darating. Ang digital currency ay unti-unting ginagamit sa buong mundo. Ang mga bangko ay nagiging cashless na. Ang mga tao ay sanay ng gumamit ng Q R codes at digital payments para sa lahat ng transaksyon. Hindi nila namamalayan na ito ay preparasyon para sa mark of the beast na binanggit sa Revelation. Ang teknolohiyang ito ay magiging sandata ng Antikristo para kontrolin ang lahat ng tao. Ngunit ang pinakanakakatakot na palatandaan ay ang pagdating ng peace and safety na binanggit ni Apostol Pablo. Kapag narinig natin ang mga salitang ito mula sa mga lider ng mundo, alam na natin na malapit na ang sudden destruction. Ang mundo ay magdiwang sa kapayapaan, ngunit hindi nila alam na ito ay simula pa lang ng pinakamapanganib na panahon sa kasaysayan ng sangkatauhan. Nakita ni Daniel ang tatlong haring babangon sa huling panahon, ang hari ng Hilaga, ang hari ng Timog, at ang maliit na sungay na magmumula sa Fourth Kingdom. Ang Russia ngayon ay nangunguna sa mga alyanyang ito, kasama ang Iran at ang mga kasamang Muslim countries. Ang China naman ay kumokontrol sa Timog, habang ang European Union ay bumubuo bilang ang revival ng Roman Empire. Lahat ng ito ay eksaktong tumugma sa mga nakita ng propeta. Sa Syria ngayon, nakikita natin ang simula ng Gog at Magog War na binanggit ni Ezekiel. Ang Russia ay may military bases doon, ang Iran ay may mga tropa, at ang Turkey ay kasama sa alyanyang ito. Ang Israel ay nasa gitna ng tensyon, ngunit protected pa rin ng Estados Unidos. Ngunit ang proteksyong ito ay hindi magtatagal dahil ang Amerika ay unti-unting nawawalan ng kapangyarihan sa international scene. Ang pinakamahalagang palatandaan ay ang spiritual awakening na kasalukuyang nangyayari. Sa buong mundo, libo-libong tao ang bumabalik sa Diyos. Ang mga panaginip at mga bisyon ay nangyayari sa mga Muslim countries. Ang internet ay ginagamit ng Diyos para magkalat ng gospel sa mga lugar na hindi pa naabot ng mga missionary. Ito ay fulfillment ng propesiya ni Joel na ang espiritu ay ibubugso sa lahat ng laman. Ngunit kasama ng spiritual awakening ay ang spiritual deception din. Ang mga false prophets ay dumadami, ang mga kulto ay lumalaki, at ang New Age movement ay kumakalat sa social media. Ang mga tao ay naghahanap ng spiritual experience, ngunit marami sa kanila ay napupunta sa maling direksyon. Si Jesus ay nagbabala na sa huling araw ay maraming madadalang mga pseudo-Christ at pseudo-prophets. Ang mga Kristiyano ngayon ay nasa crossroads. Kailangan nating piliin kung susundin natin ang mundo o ang salita ng Diyos. Ang persecution ay nagsisimula na sa ibang bansa at malapit na ring dumating dito. Ang ating pananampalataya ay susubukin sa mga darating na araw at ang mga hindi handa ay matatanggal sa kanilang kinatatayuan sa Diyos. Dumating ang araw na hinihintay ng mundo, ang pagpirma ng kasunduan ng kapayapaan. Ang Antikristo ay lumitaw bilang ang solusyon sa lahat ng problema ng Gitnang Silangan. Pitong taon na kasunduan na magbibigay ng security sa Israel at ng stability sa rehiyon. Ang mga tao ay nagsaya, ang stock market ay tumaas, at ang mundo ay nagdiwang sa wakas na may kapayapaan na. Ngunit sa loob ng tatlong taon at kalahati, ang lahat ay babago. Sa templo na bagong natayo sa Jerusalem, ang Antikristo ay pumasok at nagpahayag na siya ay Diyos. Tinigil niya ang daily sacrifice, nilapagan niya ang sariling imahe sa holy place, at pinilit ang lahat na sambahin siya. Ang abomination of desolation na binanggit ni Daniel ay natupad na. Ang mga Hudyong nakatayo sa templo ay namangha at natakot. Ito ang pinakamalaking blasphemy na nakita nila. Biglang tumunog ang mga trompeta sa langit. Ang siyam na anghel ay lumabas dala ang mga plagues na magdudulot ng pagkakawatak-watak sa mundo. Ang tubig ay naging dugo, ang mga fish ay namatay, ang mga bundok ay nagliyab, at ang araw ay nagdilim. Ang mga tao ay tumakbo sa mga kuweba at sa mga bato, ngunit walang makakatago sa galit ng kordero. Sa kabila ng lahat ng kamatayan at pagdurusa, ang mga tao ay hindi nagsisi. Sa halip, sinumpa nila ang Diyos dahil sa mga plague na dumating sa kanila. Ang kanilang mga puso ay naging mas matigas pa kaysa kay Pharaoh. Ang mark of the beast ay kinailangan na para sa lahat ng transaksyon. Walang makakabili o makakatinda ang walang mark na ito sa kanilang noo o sa kanilang kamay. Ngunit sa gitna ng kadiliman, may mga taong nanatiling tapat sa Diyos. Ang one hundred forty-four thousand na sealed mula sa lahat ng tribe ng Israel ay naglilingkod bilang mga misyonary sa buong mundo. Ang mga martyr na namatay dahil sa kanilang testimonya ay bumangon na at kasama na si Jesus sa kanyang reyno. Ang mga sumama sa mundo ay nasa eternal punishment, habang ang mga naging faithful ay nasa eternal life. Pagkatapos ng pitong taon ng tribulation, bumaba si Jesus Christ mula sa langit kasama ang mga angels at ang mga saints. Ang Battle of Armageddon ay nagsimula nang makita ng mga hari ng mundo ang anak ng Diyos na bumababa. Lahat ng mga army na nagtipon-tipon sa Valley ng Megiddo ay naglabanan hindi lang sa isa't isa, kundi laban din sa Panginoon ng mga Panginoon. Ngunit ang kanilang mga sandata ay walang laban sa kapangyarihan ng salita ng Diyos. Ang Antikristo at ang false prophet ay nahuli at binato sa lake of fire na walang katapusan. Si Satan ay naitali sa bottomless pit ng isang libong taon. Ang mga hindi namatay sa tribulation at naging loyal sa Antikristo ay nasawi sa sword na lumabas sa bibig ni Jesus. Ang kanilang mga bangkay ay naging pagkain ng mga ibon sa langit, habang ang kanilang mga kaluluwa ay pumunta sa eternal punishment. Nagtayo si Jesus ng kanyang kingdom sa lupa. Ang Jerusalem ay naging capital ng buong mundo. Ang Israel ay naging head of all nations, at ang mga Gentiles ay pupunta doon taon-taon para magdiwang ng Feast of Tabernacles. Ang mga hayop ay hindi na magiging wild. Ang leon ay kakain ng damo kasama ng baka, at ang mga bata ay makakapaglaro sa tabi ng mga ahas ng walang panganib. Ang mga namatay sa tribulation dahil sa kanilang faith ay nabuhay ulit sa first resurrection. Sila ay naging priests at mga hari kasama ni Christ sa loob ng millennium. Ang mga hindi pa namatay at faithful sa Diyos ay bibigyan ng immortal bodies at magiging co-rulers din ni Jesus. Ang kasalanan ay mawawala sa lupa at ang hustisya ay maghahari sa lahat ng sulok ng mundo. Ngunit sa dulo ng isang libong taon, magiging possible pa ring magkasala ang mga tao. Si Satan ay makakalaya ulit sa kanyang kulungan at makakagawa ulit ng rebellion laban sa Diyos.
Ito ay proof na kahit walang temptation, ang puso ng tao ay natural na makasalanan. Kaya kailangan talaga ng bagong birth at ng pagbabago ng puso para sa eternal salvation. Ang mga propesiya ni Daniel ay hindi lang para sa kanyang panahon, ito ay para sa lahat ng henerasyon hanggang sa wakas ng mundo. Ang bisyon ng Four Beasts ay representasyon ng lahat ng mga imperyo na maghahari sa mundo mula sa Babylonia hanggang sa huling world government. Ang vision ng seventy weeks ay nagbibigay ng exact timeline mula sa rebuilding ng Jerusalem hanggang sa coming ng Messiah. Lahat ng ito ay natupad na ng eksakto sa kasaysayan. Ang eschatology ng Bible ay hindi lang theoretical knowledge, ito ay practical preparation para sa mga darating na araw. Kung alam natin ang magiging takbo ng mga pangyayari, makakahanda tayo sa mga trials na darating. Kung alam natin na may rapture, hindi tayo matatakot sa death. Kung alam natin na may second coming, hindi tayo mawawala ng pag-asa kahit ano pa ang mangyari sa mundo. Ang current events ngayon ay nagpapatunay na ang Bible ay totoo at accurate. Ang pagbabalik ng Israel, ang pagiging cashless society, ang paglaki ng European Union, ang alliance ng Russia at Iran, lahat ng ito ay binanggit na sa propesiya thousands of years ago. Walang ibang libro ang mas accurate sa prediction ng future kaysa sa Biblia. Ang mga signs of the times ay nagbibigay sa atin ng urgency sa aming mission sa mundo. Hindi tayo basta mag-aantay lang sa second coming. Kailangan nating mag-evangelize at mag-disciple ng mas maraming tao. Ang harvest ay marami, ngunit ang mga manggagawa ay kakaunti. Kailangan nating magmadali dahil ang gabi ay malapit na kung saan walang makakapagtrabaho. Ang prophecy ay nagbibigay din sa atin ng comfort sa gitna ng mga tribulation. Kahit gumugulo ang mundo, alam natin na ang Diyos ay in control pa rin. Kahit dumami ang mga away at mga sakuna, alam natin na lahat ng ito ay leading sa glorious second coming ni Jesus Christ. Ang aming pag-asa ay hindi nakabase sa mga circumstances, kundi sa mga promises ng Diyos na hindi nagbabago. Habang binabasa mo ang mga salitang ito, tanungin mo ang sarili mo, saan ka nakatayo sa spiritual battle na ito? Ang mga palatandaan ay nagpapakita na ang wakas ay malapit na at ang bawat isa sa atin ay kailangan gumawa ng desisyon. Hindi tayo makaka-neutral sa laban na ito, o kasama tayo ni Jesus, o kasama tayo ng mundo. Walang gitna, walang compromise, walang second chance pagkatapos ng rapture. Ang mga propesiya ni Daniel ay hindi nakalagay sa Bible para takutin tayo, kundi para maghanda tayo. Ang Diyos ay hindi gustong may mamatay, kundi lahat ay magsisi at maligtas.
Kaya binibigay niya sa atin ang mga signs para malaman natin kung saan tayo nakarating sa timeline ng kasaysayan. Ang mga catastrophe na darating ay hindi random events. Ito ay divine judgments na may purpose. Kung hindi ka pa nakatanggap kay Jesus Christ bilang inyong personal Savior, ito na ang tamang panahon. Hindi mo alam kung bukas pa makakagawa mo ng desisyong ito. Ang rapture ay mangyayari ng biglaan, as a thief in the night. Ang mga hindi ready ay maiiwanan sa tribulation period na mas matindi pa kaysa sa lahat ng nangyari sa kasaysayan ng mundo. Kung believer ka na, tanungin mo ang sarili mo kung ready ka na bang harapin ang mga darating na persecution. Ang aming faith ay susubukin sa fire, at ang mga hindi solid ang foundation ay matatanggal. Kailangan nating mag-prepare hindi lang spiritually kundi practical din. Kailangan nating matuto kung paano mabuhay ng independent sa system ng mundo. Kung ang story na ito ay tumama sa inyong puso, i-comment ninyo kung ano ang pinaka nakamark sa inyo. At sabihin ninyo sa akin, anong curiosity sa Bible ang gusto ninyong makita sa susunod na video. I-like, i-share, at mag-subscribe. Marami pa tayong nakatagong katotohanan na ire-reveal. Ang time clock ng apocalypse ay tumutunog na at kailangan nating ma-warn ang mga taong mahal natin bago pa maging huli ang lahat.